Hi guys, good morning or magandang araw. Nagtaka ba kayo kung bakit gaano ka-volume yung aking hair? Saka sobrang kapal. Kasi may gumawa ako ng sarili kong hair oil. Kaya ganun lang kakapal yung buhok ko. Tsaka sa nakatira sa Norway is nagbebenta ako ng hair oil, yung sariling gawa ko. Yun ang kinalabasan. Tapos, gamitin nyo lang yung kahit na anong shampoo ang gagamitin nyo or kahit na anong conditioner ang ginagamit nyo. Dahil ako, ang ginagamit kong shampoo, halo-halo, conditioner, halo-halo. Pero, 30 minutes before ako maliligo, naglalagay ako ng oil at least 3 to 4 times a week. Pero kanina hindi ako nag-oil. Pero ganun pa man. Ayan o. Kapal ng buhok ko guys. Super. Dati kasi, kalbo ako dyan. Sobrang nipis yung buhok ko dati. Pag tinali ko yung hair ko, buong buhok ko parang gano'n na lang. Sobrang nipis. Kaya nagpagupit ako. Ayan. So, ginamit ko yung hair oil na ginawa ko in just, ano, ilang buwan ko na ba ginamit yan? 1 month ko na yata ginamit yan. Pero matagal na ganito yung buhok ko nung ginamit ko yan. Pero hindi ko lang ginawa ng video. So, napag-isipan ko, share ko lang sa inyo. So, if ever gusto nyo, so pwede kayo mag-PM sa akin. Dahil gumagawa ako. Nakakabenta na nga ako ng 10 bottles. Yan. Medyo may konting presyo gawa sa yung ginamit ko dyan. Medyo may price din. So, ayan. Pero at least, talagang gumagana kasi ako mismo ang gumawa. At saka, kita niyo man yung hair ko. So, ngayon, mag self-love muna tayo. Ang ayaw ko lang talaga sa sarili ko guys is yung wala talaga akong kilay sa nakikita nyo. So, gumagamit ako nito ng dark brown or black. Waterproof siya. So, mag-apply ka lang sa umaga before ka magtrabaho hanggang hapon na yan. Hindi siya mawawala. So, ayan, may kilay na po tayo. Nakakatuwa lang po talaga tingnan yung hair ko. Sobrang kapal. Hindi ako gumagamit ng foundation. Ang gamit ko lang yung pearl powder, yung iba't ibang kulay. Kaya siya. Hindi ako gumagamit ng Foundation kasi hindi ako marunong mag-makeup. Minsan gumagamit ako ng blush on. Mumurahin lang kasi medyo ako kuripot. So ang ginagamit ko yung, ayan. Pwede ko magamit yung blush on or pang eyeshadow. Tapos may sariling lip balm akong ginagamit. Matagal ko na itong ginagamit, so balak ko baka bandang araw magbebenta ako nito dahil super ganda siya, matte siya, and then nagstay siya ng matagal sa lip. Ganun lang siya. At sa mga hindi nakakilala sa akin, ako po ay isang, sa mga hindi nakakaalam ng edad ko, ako ay 52 years old. 52. So yes guys, God bless. Please follow my channel and thank you.